Okay, mga kabiyahero, bago po ang lahat ay isang pasasalamat pong muli sa aming butihing host na si Host Lintek dahil po sa kanyang walang sawang pagtulong sa amin pong mga patuloy na nagtitiwala po sa kanyang channel, mga kabiyahero.
Alright, ready for that shit? <laughs> Jack Tony! Remember this.
Sa kasalukuyan po, tayo po ay nasa ibabaw ng northbound lane ng Metro Manila Skyway. At isang magandang pagkakataon po sa ating paglalakbay na kayo po ay aming maimbitahan. Kung kayo po ay isang baguhan at nangangarap din pong magkaroon ng puwang sa daigdig ni Lolo, gusto po ninyo na magkaroon ng maraming saging, bisitahin nyo lang po ang bahay ng aming host na si Host Lintek. So araw-araw po siyang nagbibigay ng ayuda, libre at wala pong kapalit na hinihingi. At sa oras po na kayo'y napadpad sa kanyang bahay, ay napakarami po doong makakasalamuha kayo na mga kasapi po ng Team Lintek na handang magbigay din po ng ayuda upang kayo'y matulungan na marating po yung kanilang mga narating dito sa daigdig ni Lolo, mga kabiyahero.
Alright, ready for that shit? Jack Tony!
Okay, sila po yung ilan lamang sa mga regular ninyong makakasalamuha kapag kayo po ay umistambay sa bahay ni Jocelyn Tech, mga kabiyahero. Sana po wala tayong nakalimutan at baka po tayo mapagtampuhan. Eh, gaano na po ba karami yung saging na ating natipon mula po nang tayo ay magtiwala at tumambay sa bahay ni Jocelyn Tech, mga kabiyahero? So gusto nyo po bang makita? Ito po siya. Ayan, siksik, liglig at umaapaw. Wala po tayong binayaran kahit singkong duling. At kung kayo po'y maniniwala sa aking sinasabi at tatambay din po kayo sa bahay ni Jocelyn Tech, baka mas marami pa po riyan ang inyong makuha kaysa nakuha ko. Kaunting tiyaga, sipag lang po at tiwala ang puhunan sa pagtatambay para makamtan po ninyo ang ganyang karaming saging, mga kabiyahero.
O ano, nabilang niyo po ba kung ilang pirasong saging na po yung ating natipon, mga kabiyahero? Ayan, huwag niyo na pong pahirapan ng inyong sarili dahil ito na po yung saktong bilang habang ginagawa po natin itong videong ito, mga kabiyahero.
熒光啲彩燈吊燈水燈繼續照耀，偏心啲激光今晚發揮繼續揭曉，獨立大
Wow! Wow!
屏幕，獨立坐一個，飲翻兩杯啤酒凍飲算不算是快樂？咁你開心了嗎？
Eh ano po ba naman ang ating pakinabang sa mga saging na yan? So wag po tayong maglalagak ng tiwala sa mga taong nangangako na magbibigay po sa atin ng saging. Kinakailangan ang mga saging po na yan ay hindi bulok at hindi nalalagas. At kinakailangan patuloy po silang bibigyan kayo ng suporta sa pamamagitan po ng panonood sa ating mga ginagawang video, mga kabiyahero.
Ay, saging. Pera! 45. Bumili ko saging ng mga bata.
Oh, maganda yan.
Ang sakit ng paa niya.
Saging!
Ayun, ang bawat saging po may katumbas na halaga. Katulad po ng inyong nakikita. Yan po yung naging katumbas ng ating saging sa loob ng 28 days. Ang kailangan lang po, makatagpo kayo ng isang tambayan na ang mga tao pong naroroon ay tapat at handa kayong suportahan ng libre. Walang hinihinging kapalit, katulad po ng ating pagtatambay sa bahay ni Jocelyn Tech, mga kabiyahero. So ano pa po ba ang inyong hinihintay? Puntahan na po ninyo ang bahay ni Jocelyn Tech, mga kabiyahero.
更能寂寞了吧？